Halo. Baldihin mo. Kahit malapit, baldihin mo. Oh, magka uh, lang tayo, oh, halos isang di pa lang, eh, baldihin mo. Lagay mo din eh. Balde! Lagay mo sa balde.
Gayon na.
Sa balde.
Gayon din naman eh.
Oh, yan. Para masaya. Hmm, isa pa. Baldihin mo para may... Yan. Oh, magkahalos isang di pa lang tayo eh. Oh. Baldihin mo.
Maganda nga pagpa ano din.
Yan. Ayan. Oh, di ayos ba di ba ayos? Baldihin mo.
Ayos.
Isang di pala ang pagitan natin eh. <laughs> Halo. Balde. Eh.
Kalalapit na.
Isa pa. Isang balde pa.
Kau, sapul lang. Ah.
Baldehin mo. Ayan, dini. Tapi ko.
Ay, ikaw.
Ayan. Very good.
Kasapol na ng pag-ano mo ah.
Stop.
Nakabaldi pa eh.
Yan, di mo lagay yan. Tapos, di mo lang ilalagay sa kadais kong yan ha.
Kasapol din ah.
Tatambak muna tayo. Yan, diyan ilagay. Tabi niyan. Ito pa.
Eh, kunti na. Ah, lalagyan mo.
Yan, yan sa katabi ko lang ilalagay ha. Hindi ilalayo.
Ayos si ha, guys.
Yan, dyan. Tabi niyan. Yan, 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 yan. Yan, yan. Yan. Gusto ko katabi ko lang, nilalagyan mo. Yan, yan. Para naguhuli. Palahin ko ulit. Babalik ko ulit dito.
Good days. Bari, di, di na tayo makatapos dyan.
Yan ulit, tabi niyan. Yan. Okay, very good.
<laughs>